Hello, kumusta kayong lahat? Magandang tanghali sa inyo at ako naman ay katatapos lang magmananghalian at sana kayo rin dito sa Pilipinas, sa mga nasa Pilipinas, sana nananghalian na kayo or kasalukuyang nananghalian. At sa mga wala pang pang-lunch ngayon, sana makakahanap kayo ng remedyo at mairaos na naman ang ating gutom at malampasan yung pangangailangan natin para ma-fulfill yung ating nagreklamong tiyan. Sa mga Pilipino sa ibang bansa, kumusta po kayo? Ang aking topic lang po ngayon ay yung <laughs> napaisip ako doon sa pinag-usapan namin doon sa isang Grab driver kanina na nasakyan ko kanina. At ang taga ano po siya, taga Basey, Basey, Samar. At napunta nga siya sa Manila, nalipat yung pamilya niya dito dahil doon sa Typhoon Yolanda. Ang interesting po na kwento, ang interesting na kwento niya is yung sabi niya na hanggang ngayon daw, around 7 years or 9 <laughs> years, hanggang ngayon daw marami, hindi para kumpleto yung mga pabahay na ginagawa ng gobyerno doon. So imagine na ang Yolanda ay 2013, tapos siguro naumpisahan yung housing mga late 2014. Tapos natapos na yung 2016, natapos yung term ni PNoy, and then from that time sa term naman ni Digong. Natapos na yung term ni Digong, hindi pa rin natapos yung nakompleto yung pabahay. Marami pa rin kulang. Ay, nako. At yun nga, nabanggit to na yung iba may palakasan din. Nailista yung mga hindi naman masyadong kailangan bigyan. Yun pa ang nauna na nabigyan ng unit. Yung ibang mas talagang natamaan, hanggang ngayon wala pa, nahuhuli. So, yun nga, nakakaiyak at nakakatawa na kwento. Kasi yun nga, nakikita natin na isa sa mga marami na hindi mabilang na siguro na halimbawa na ang gobyerno natin ay hindi nakaka-execute ng tama. Yung mga projects hindi na-execute ng tama. Nabanggit din niya na doon nga sa yung mga ginawa daw ng mga NGO, mga private organizations, pulido, tapos na. By this, matagal nang tapos, kumpleto na eh. At yun nga, yung in contrast doon sa gobyerno na napakakupad. At ang hirap, kung, hindi ko maano kung bakit nga hindi magawa-gawa ng maraming kwento na, no, hindi naman lahat, no? Marami pa rin naman maayos na mga tao sa gobyerno na nagagawa yung dapat gawin. Yung nga lang, talagang dami lang talagang ano, mga ganitong klase ng kwento na ng kapalpakan. Natawa nga siya kasi yung building namin dito sa, yon, nagulat siya kasi bago, and then sabi niya, oh, 2 taon lang ginawa yan. Napakalaki ng building ninyo, sir. Tapos <laughs> 2 taon, tapos na. Samantalang yung pabahay doon, magsasampung taon na, hindi pa rin na kompleto. May natapos na nung mga unang mga taon, may natapos na, pero hanggang ngayon yung iba hindi pa rin natapos, hindi pa rin na kompleto. Dami pang kulang daw. Ay nako. So parang naalala ko rin tuloy yung sa Marawi Siege, ay yung ibig sabihin yung mga pabahay doon sa Marawi din, parang hindi pa rin yata na parang mabagal yata ang usad din ang pag-implement ng project doon. Hindi ko maano-ano kung bakit ano. O baka naman masyado lang silang sobrang nangako ng mga ganyan. Huwag na lang siguro silang mangako pagka medyo tagilid naman yung ano, yung kapasidad ng gobyerno diyan. It's either kulang yung budget, kulang ng manpower para tututok diyan sa project na yan, or baka kailangan nilang mag-partner na lang sa mga NGO para mas ma-implement na mas maayos yung mga dapat gawin. Paano kaya, no? Yun ang katanungan eh. Yung mga, yan. Hindi ko alam. <laughs> Kaya nakakatawa at nakakaiyak at the same time yung mga ganitong klaseng kwento. Ano kayang maano natin dyan, ano? Hindi ko alam kung <laughs> anong solusyon dyan.
Hirap, hirap. Okay, so sana hindi naman nasisira ang araw nyo do sa mga dahil sa <laughs> kinikwento ko sa inyo. Mabigat man, medyo mabigat na kwento, pero ano lang, siguro paalala na rin sa mga tao sa gobyerno na ayus-ayusin nila yung ano nila, serbisyo. Ganun lang siguro. Okay, so alam ko naman marami rin sa mga tao sa gobyerno na talagang nagsusumikap pero kulang din talaga sa resources. Ayun. So, okay, hanggang dito na lang po muna at ibang topic naman pag-uusapan natin sa sunod. Salamat po sa inyong pakikinig at nakapagpahinga na siguro kayo after na kumain ng lunch. Salamat po sa panonood.